Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js!
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
G ka na?
Gora na!
Gina.
At syempre, tuloy-tuloy ngayong umaga na ito ang ating talaga nga namang kasiyahan this morning. Maganda-maganda umaga po sa ating lahat. Awarding session na po tayo ngayong umaga ng Lunes. Ang ganda ng pasok ng Lunes sa atin, ano, as in makakarinig tayo ng mga tinig ng ating mga major prize winners at consolation prize winners din ngayong umaga na ito. How exciting! Wow, how exciting! <laughs> Diba? Ngayong umaga, Ka-Star Nation, samahan niyo po ako na mapakinggan ang ating uh, mga tinig po ng ating mga major prize winners, consolation prize winners, uh, para po sa ating Swerte sa Palengke twenty twenty-five. Balde-balding pa-premyo na, may cash pa dahil eight million total prizes uh, ang ating ipamimigay nationwide. Dahil grabe, naghulog ka lamang ng entry, di ba? Nanalo ka pa ng uh, limpak-limpak na papremyo ngayong umaga na ito. Kaya naman, unahin na po natin ang talaga nga namang makatatanggap po ng tumataginting na five thousand pesos na cash. At siya po ay mula pa sa, uy, sa may bagong bayan, Santa Cruz, Laguna. At siya po ay may winning proof of purchase, the San Miguel Pale Pilsen. Halika na, pakinggan na natin ang tinig ni Tatay Eduardo Galarce. Hello, Tatay Eduardo.
Hello po, good morning.
Medyo usog ka po, ano, para makita po yung kagandahang uh, lalaki po natin. Ayun! <laughs> Kumusta po, Tatay Eduardo?
Mabuti naman, mabuti naman.
Mm-mm. Ano pong, uh, gaano po katagal ang pong uh, ang biyahe niyo po papunta po dito sa Pasig?
Thank you. Ah, siguro mga two and a half hours kasi medyo traffic sa pan, sa bandang Calamba.
Ah.
Oo.
Oh, okay. So pare, gan, ano po, first time niyo po ba na pumunta dito or hindi naman po?
First time ko lang kasi uh, this is my first time since twenty, twenty-eight years.
First. Yun.
twenty-eight years ago.
Wow! Grabe! At ito talaga, ito talaga ang iyong uh, perfect timing, Tatay Eduardo.
Oh, siguro, siguro.
Oh, di ba?
<laughs>
Ano po bang naramdaman niyo, Tatay Eduardo, nung kayo po yung uh, nabanggit natin on air na makatatanggap ng five thousand pesos na cash?
Well, siyempre, na-surprise din ako kasi hindi, siyempre, kumbaga parang gambling, di ba? Hindi mo inaasahan na mananalo ka, gano'n.
Mm-hmm. <laughs> Mm-mm.
Pero natuwa ako talaga, oh. Excited na excited ako. Sabi ko, wow, first time ko to ah.
Di ba? <laughs> Kitang-kita ko nga po yung kagalakan sa inyo, Tatay Eduardo. Ano po bang pinagkakaabalahan po natin sa buhay?
Mm. Before, ako nung isang, isang karpintero ako noon. Uh, pero sa ngayon, medyo siyempre umiidad na, hindi na kaya sumampa sa mga anda-andamyo.
Mm.
So, stop.
Mm.
Nagstay na lang ako sa bahay.
Mm-mm.
Helping my wife with the household chores, you know. <laughs>
Wow, di ba? O, alam nyo na mga boys ha, tulong-tulong din sa mga asawa. Talaga kayo. <laughs> Eto, Tatay Eduardo, ano po bang, uh, kayo po ba ay ilan po ba ang inyong uh, anak po? Dahil, uh,
Dalawa lang yung anak ko, isang babae, isang lalaki, pero they are all settled. Oo.
oh, mm-mm. Ano po, may mga apo na po ba rin po ba kayo?
Mm-mm. Oo, six. Six.
Uy, ang dami!
Tapos yung youngest uh, grandchild ko, ako yung nag-aalaga, ako yung nagdadala sa school, back and forth, gano'n.
Oh.
<laughs>
Mm-mm. So masaya naman po ang uh, pagiging, pagiging isang grandparent.
Oo naman, oo.
Mm-mm.
Sabi nga, eh, mawala na yung anak, wag yung apo eh.
Ay, <laughs> ganun.
Masaktan na yung anak. Masaktan na yung anak, wag lang yung apo eh.
Yung apo talaga sobrang special po, ano.
Gano'n, oo.
Pero ito, mukhang uh, maganda-ganda ang uh, pasok ng ating Lunes, Tatay Eduardo. At maganda-ganda rin ang talaga nga namang bungad sa ating mga apo. Lalo na makikita nila yung, uh, yung kanilang gwapong-gwapong lolo ay nanalo ng five thousand pesos na cash.
<laughs>
Ito po, Tatay Eduardo, handa ka na po ba magbilang ng inyong uh, papremyo?
Pwede ba?
Eto na, magbibilang na po tayo.
<laughs> Pwede na.
Ito na, ang one thousand pesos. Sige po, bibilang po tayo, Tatay Eduardo.
Okay.
one thousand pesos, two thousand pesos, three thousand pesos, four thousand pesos, at five thousand pesos.
one thousand, two thousand, three thousand pesos, four thousand pesos, and five thousand. Yeah!
Ayan, Tatay Eduardo.
Thank you sa Star F M, Bombo Radio.
<laughs> Ayan. Ano po bang uh, gagawin po natin sa ating napalanunan, Tatay Eduardo?
So, alam mo naman ngayon, medyo may kahirapan ng buhay. So, I think uh, surrender na lang to kay Missus <laughs>
Ay, susurrender kay Missus Talagang ano, talagang sobrang bait na asawa ni Tatay Eduardo.
Oh, ganun lang naman talaga, di ba?
Parang dumaan lang sa palad.
Oo, sabi nga eh.
<laughs> Hindi, for sure naman talaga is i- ititreat nyo po ang isa't isa ng inyong pamilya.
Oo Siyempre, kumbaga, sharing sa family, di ba?
Mm-mm. Yan.
Kain sa labas kahit konti.
Mm-mm. Kain sa labas, oo.
<laughs>
Ano, gala po kayo, Tatay Eduardo.
Ah, pwede, pwede.
Mm-mm.
<laughs> Oo.
Ayan. At ano pa po, Tatay Eduardo, sali-sali pa po dahil, di ba, malay nyo, the more entries you send, the more chances of winning, mabunot po ulit kayo, swertehin ulit.
Oh, sana nga, nag- naghulog din ako ngayon eh. Sana nga, oo.
Yun!
Para may second chance.
Eto, opo, di ba?
<laughs>
Malay nyo, meron ulit panibagong tsansa.
Oo, oo.
Ayan, Tatay Eduardo, ano po bang inyong masasabi?
Well, salamat sa Swerte sa Palengke ng Bombo Radyo tsaka ng Star F M for having me this five K, man.
Ah, yan, di ba?
<laughs>
And sa inyo pong ano, proof of purchase po, San Miguel.
Oo, San Miguel, oo.
Kayo po ba ay nainom pa, Tatay Eduardo?
Paminsan-minsan.
Gaano po kadalas ang minsan na yan? Gaano kadalas ang minsan?
<laughs>
<laughs> O, di nakasagot si Tatay.
May, merap, merap kwenta hindi.
Ah, mahirap kwentahin.
<laughs>
Oo, ito, ito, Tatay Eduardo, yung sa San Miguel Pale Pilsen, eh, talagang ano, ito po yung proof of purchase po ninyo, Tatay Eduardo.
Oo, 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 oo.
Pero drink moderate pa din po.
Oo, siyempre naman.
Yan. Thank you so much, Tatay Eduardo, and congratulations po ulit.
Thank you, thank you, thank you, sir. Thank you.
Baka naman po, for the last time, bago po kita pakawalan, um, invite nyo naman po yung mga ka-Star Nation natin na sumali rin po sa ating Swerte sa Palengke.
Well, yung mga tao natin dyan na nakikinig sa Star F M, o sa Bombo Radyo, subukan nyo sumali. Baka magkaswerte katulad ko. <laughs>
Yun! O, diba? Again, congratulations, Tatay Eduardo Galarce mula po sa Santa Cruz o Bagong Bayan, Santa Cruz, Laguna, na may winning proof of purchase na San Miguel Pale Pilsen. At ito pa, ha? Ito pa ang isa sa ating major prize winner. Kasama po natin si Nanay Laura Dolar. At siya po, ha, Ka-Star Nation, ay mula pa sa Barangay Palatiw City. At siya ay may winning proof of purchase na Gardenia. O, tignan mo nga naman, oh, for sure, ito si Nanay Laura, eh kumain sila ng Gardenia, nagpalaman, ganyan, nagmerienda, nag-almusal. Tapos, yung mismong ginamit niyang proof of purchase ay Gardenia. Tingnan mo nga naman, yung mismong paketa lang, nung, nung mismong pakete lang yun, Ka-Star Nation, yun lang yung ginamit, tas nanalo pa ng talaga nga namang tumatangginting na three thousand pesos. Kaya naman kung ikaw ay nakikinig ngayon at gusto mo maging katulad ni Nanay, ni Nanay Laura Dolar mula sa Palatiw City o Barangay Palatiw City at may winning proof of purchase na Gardenia, try mo din. Ayan na, makakasama na natin si Naina, si Nanay Laura Dolar. Dolar, Nanay na, Laura, hello po. Medyo lapit po kayo, Nanay, para makita at marinig po kayo.
Hello din po.
Ayan, abot niyo po ba yung mic, Nay? Baka po ano, yan. Yan, sige po. Yan. Say, medyo harap po kayo dito, Nanay, para makita kayo. Ayan, oh, ating mga ka-Star Nation. Kaway-kaway, Nanay Laura. Kumusta ka po? Kumusta po ang biyahe?
Okey lang.
Okay lang. Medyo lapit ka po na, hindi ka po naririnig ng uh, kunti. Ayan. Ayan, Nanay Laura, ano po bang iyong, kayo naman po, ano pong naramdaman nyo, Nanay, nung uh, kayo po yung uh, nabanggit po natin on air bilang ating uh, winner din po? Kasi major prize winner po ito, three thousand pesos na cash, Nanay Laura.
Masaya. Sa sabi ko sabi ko nga, eh, nabunga yung pagpupuyat ko sa paggawa ng entry.
Masaya. Ang, ang ganda nga ng ngiti ni Nanay. Entries.
Salamat talaga sa Panginoon.
Mm-mm.
Mm.
Ay, parang naluluha po kayo na. <laughs> Mm-mm.
Kasi laking bagay ito sa amin sa sa Palatio, eh. Kasi nung nang naghulog ako dito, wala akong kapera-pera.
Mm. Pero ito, Nanay Laura, di ba, talagang nagbunga ang inyong uh, talaga nga namang maraming sakripisyo, paghihirap. Naiiyak din tuloy ako. <laughs> Mag-iiyakan tayo ngayong umaga. Diyos ko! <laughs> Pero Nanay Laura, ano po bang, baka pwede niyo po kaming kwentuhan kung ano po ang pinagkakaabalahan niyo po sa buhay?
Nangangalakal lang po ako.
Mm-mm.
Kasi nung nung bumaha sa amin, hindi na ako nakapangalakal kasi basa yung mga basura. Hmm.
Mm-mm.
Ah, sabi ko sa kapitbahay, baka naman baka naman makahiram ako ng pera diyan para pangbili lang ng pagkain.
Mm-mm. Mm.
Kasi wala kami talaga ng ng ano, totaling pagkain sa baha sa bahay, eh.
Mm-mm. Pero po ngayon, Nanay Laura, meron na.
Nung nung tum nung tumigil ang ulan, naghalongkat ako ng nakalagay ng mga purchase dun sa sako.
Mm-mm.
Nakita ko yung yung sinali ko ng last year.
Oh, gardenia. Oh, 'di ba?
Mm.
So double purpose 'to. Huwag niyong itatapon kasi tingnan mo, ito po living living proof si Nanay Laura. 'Di ba? Yung nag nagkaroon ng second chance ang mga pakete, Nanay Laura, no? Pero ito, Nanay Laura, ikaw po ba ay handa na na matanggap? Ayan na, gustong-gusto ko yung ngiti ni Nanay Laura, natatanggap na siya ng three thousand pesos na cash. Bilang po tayo, Nanay Laura, ha? Samahan niyo po ako. Ito na po ang one thousand pesos,
One thousand pesos.
two thousand pesos, at three thousand pesos.
Two thousand pesos. Three thousand pesos.
Ayan, congratulations.
Salamat.
Sobrang deserve ni Nanay Laura ang kanyang uh, napalanunan ngayong araw na ito.
Salamat talaga sa Star F M tsaka sa Bombo Radyo.
Mm.
Kasi, ah, saklolo talaga laka lahat kayo sa bagay. <chuckles> Saklolo talaga po sa ba lahat ng bagay nga pagkakataon.
Ah.
Salamat sa Panginoon, salamat sa inyo lahat. Salamat po sa la sa lahat nga pagkakataon.
Congratulations, Nanay Laura. Sali pa po, baka next time ulit, swertehin po tayo ulit, Nanay.
Salamat.
Yan.
Hmm.
Congratulations po, Nanay Laura. Kayo po, invite nyo rin po yung ating mga Ka-Star Nation na sumali din po na sa ating Swerte sa Palengke. Mm-mm.
Ate, sumali ka na rin po kasi na, nasa akin na po yung three thousand ngayon.
<laughs>
Eh, sumali ka naman dito sa Bombo Radyo. Hindi, hindi to peke, hindi to scammer.
Oo.
Totoo talaga po to na Ate Rade, sabi ko.
Mm-mm. Mm-mm.
Salamat talaga sa ano sa Bombo Radyo tsaka sa sa purchase nga hin, hinulog ko nung last Saturday. <laughs> Hmm.
Yan, Gardenia po. Congratulations, Nanay Laura. Deserve na deserve. Palakpakan naman natin, Nanay Laura. No? Congratulations, Nanay Laura. And naway, uh, malay niyo po, mabunot po ulit po tayo.
Salamat po.
Again, thank you so much po, Nanay Laura. Congratulations. Siya nga po ang ating uh, major prize winner din po na nakatanggap ng three thousand pesos na cash. Congratulations, Nanay Laura!
Salamat po. Salamat.
Ayan. <laughs> Ingat po kayo sa iyong pag-uwi po. Mm-mm. Yan. At ito ha, susunod natin na makakasama ah, ngayong umaga na ito. Ayan, hahag ko rin si Nanay Laura mamaya after neto. <laughs> Ayan na, sa mga Ka-Star Nation natin, katulad ni Nanay Laura din na gustong swertehin, talaga nga naman ah. Nagulog lang, nanalo pa. Baka ikaw nang susunod. O, ito naman susunod natin na mananalo ngayong, o nanalo, nabunot natin na maswerte ngayong umaga na ito. Ang ating isa sa mga consolation prize winners natin this morning na makakatanggap po siya ng one thousand pesos na cash. Makakasama na po natin si Kuya Cornelio. Hello po!
Hello po.
Good morning po. Sa, ang nabanggit niyo po, first time niyo rin po.
Good morning. Yes po. First time po.
Wow! Ang dami nating first timers na ngayon. Nakakatuwa na mga well-deserved din ang ating mga winners ngayon. Ito, Kuya Cornelio, kumusta po ba ang buhay-buhay natin?
Eto okey lang.
Hmm, medyo kinakabahan po ba tayo?
Opo.
Kinakabahan! O sige, huwag tayong kabahan. Tanggalin natin yung kaba na yan. Ganon-ganon tayo, Kuya Cornelio. Ganon, ganon. Oh. <laughs> Tapos ganon, ganon, ganon. Ganon, ganon, ganon tayo. Yan, tinatanggal ko lang ang kaba nyo. Tayo-tayo lang to, Kuya Cornelio.
Opo.
Ano po ba, kumusta po ba ang uh, buhay? Ano po pinagkakaabalahan natin?
Eto po nagtitinda lang, titinda-tinda po ng meryenda.
Mm-mm. Ano po mga merienda yan?
Op Ah, halo-halo po. May banana cue, may op
Ah, okay. Uy, kamote Q po.
Opo, so meron din.
Ayan, ay paborito natin yan, kamote Q. Oo, na, ilang taon na po kayong uh, nagtitinda po ng merienda, Kuya Cornelio?
Ah, bale months pa lang, eh.
Mm, ah, kakasimula niyo pa lang po halos, oo.
Opo.
Pero before that po, kas, uh, at, uh, Kuya Cornelio, ito po ha, kayo po ay uh, first time. So, kailan po kayo naghulog, nag-start po?
Ma matagal na rin po, mga ilang months na rin po, oo.
Hmm, tagal na rin. Oh, okay. Tas ngayon po, no, nabunot na po tayo finally.
Ngayon nabunot na po. Opo.
Yay! Kayo po ba, ano, Kuya Cornelio, kayo po ba ay may pamilya na, may anak na po ba?
Meron na po.
Mm, ilan po ang anak natin?
Bale apat po.
Apat. Tas nag-aaral po.
Opo, nag-aaral po yung ano, dalawa, college po.
Ilan po ang... Mm, college. Tapos yung dalawa po, okay na.
Hindi, yung is panganay ko po na, ah, nagtatrabaho na.
Ah, okay.
Yung bunso ko maliit pa, pahabol.
Mm-mm. Oo, ma- may maliit pa si Kuya Cornelio. Ilang taon po ang maliit natin?
Four months lang po.
Ay, four, baby, baby pa.
<laughs> Opo.
Okay, four months. So, ano po, alam po ni Missus na nandito po kayo ngayon.
Opo.
Ayan, nakikinig po ba siya? Batiin niyo po siya, kaway kayo.
Hello ma, andito na ako. <laughs>
<laughs> Si ano po pangalan ni, ni Missus? Banggitin niyo po on air.
Si Mary Jane po.
Ate Mary Jane, hello po sa inyo. Andito na ang inyong gwapong-gwapong asawa, si Kuya Cornelio. Pero ito, Kuya Cornelio, handa ka na po bang magbilang?
Opo, handa na po.
Alikan na po, bibilang na po tayo. Sabayan niyo po ako. one hundred pesos, two hundred pesos, three hundred pesos, four hundred pesos, five hundred pesos, six hundred pesos, seven hundred pesos, eight hundred pesos, nine hundred pesos, at one thousand pesos.
one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred, seven hundred, eight hundred, nine hundred, one thousand pesos. Thank you po.
Ayan, Kuya Cornelio, ano po bang uh, gagawin po natin sa ating napalanunan?
Ah, pandagdag gastos po.
Oo po, sa pangdagdag din po sa puhunan, sa bahay.
<laughs> Sa bahay, opo. Opo.
Mm-mm.
Sa bahay po.
Ayan po, ano po masasabi natin na Kuya Cornelio?
Ah, maraming salamat po sa Bioderm, sa ating, ah, proof of purchase na ginamit ko po.
Mm. Mm, ito po ba ginagamit niyo po?
<laughs> At sa Bombo Radyo. Opo. Sa Bombo Radyo Star F M po.
Ayun. Yan, congratulations Kuya Cornelio. Kayo din po, invite niyo naman pong ating mga Ka-Star Nation na sumali din.
Sa atin pong mga listeners at mga nanonood, sali na po kayo. Swerte sa Palengke two thousand five.
Yeah. Ayun, congratulations Kuya Cornelio.
Thank you po.
Sali-sali pa po, di ba?
Opo, meron po, meron po akong dala.
Why not? Meron pa. Ayun.
Opo.
<laughs> Madaming, madaming, madami.
<laughs> Opo.
Ayan. Congratulations Kuya Cornelio. Isa nga po siya sa ating mga consolation prize winner ngayon pong nabunot natin sa ating Swerte sa Palengke twenty twenty-five.
Thank you po.
Again, ingat po sa pag-uwi Kuya Cornelio and congratulations po ulit.
Thank you po.
Yan! Well, anyway, highway by the way, yan ang mga Ka-Star Nation. Napakinggan po natin ang ating mga major prize winners at ang ating consolation prize winner. Mamaya ulit, pakaantabayanan nyo. Serve nila ang kanilang mga papremyong natanggap. Anyway, highway by the way, tayo po muna ay magbabalik tugtugan dito lang sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo, bye-bye!
one oh.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon at mapachikahan with Star F M. Deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!